Bakit nga ba takot na takot ang mga taxi driver na dumaan dito tuwing alas tres ng madaling araw? Ano nga ba ang totoong kwento sa likod ng pagpapakita ng isang white lady sa Balete Drive? Alamin natin ang kwento mula sa isang lolo na nakasaksi ng buong pangyayari sa karumal-dumal na sinapit ng babae sa Balete Drive. Ako si Lolo Delfin, ochenta y tres anyos na ngayon. At ako ang isa sa mga huling nakasaksi ng totoong kwento sa likod ng pagpapakita ng sinasabi nilang White Lady sa Balete Drive. Madalas akong lapitan ng mga tao para magtanong, para alamin ang istorya dahil nakatira ako malapit dito mula pagkabata. Iba't ibang kwento na ang kumalat sa mga taon, ngunit ako ang makakapagsabi ng tunay na nangyari. Noong dekada singkwenta, napakaiba ng Balete Drive. Tahimik at masukal. Halos walang ilaw. Kunti lang ang mga bahay. Sa isang malamig na gabi ng Oktubre taong nineteen fifty-three, ang madilim na lugar na ito ang naging saksi sa isa sa pinakamadilim na trahedyang nakita ko sa buhay ko. Nang gabing iyon, nakaupo ako sa harap ng tindahan ng magulang ko malapit sa Balete Drive. Kaunti lang ang mga sasakyan sa daan at madilim ang paligid. Doon ko unang narinig ang sigawan mula sa kalayuan. Isang sigaw na puno ng takot at pighati. Lumapit ako ng bahagya sa kalsada, ngunit natigilan ako. Nakita kong may isang taxi na mabilis na huminto sa gilid ng daan. May isang babae, isang dalagita, siguro mga disisiete anyos lang, tumatakbo papalayo mula sa sasakyan, umiiyak at humihingi ng tulong. Nakita ko ang lalaking driver na pilit siyang hinahabol. Hindi nagtagal, nahuli niya ang dalaga at pwersahan siyang ibinalik sa taxi. Makalipas ang ilang oras, napuno ang lugar ng ingay ng mga pulis at ambulansya. Nang bumalik ako sa Balete Drive kinabukasan, nakumpirma ang pinakamasamang pinangangambahan ko. Natagpuan ang katawan ng dalagita. Wala nang buhay. Brutal ang sinapit niya. At ang pinaka nakakakilabot ay wala na ang kanyang ulo.
Natagpuan siya sa gitna ng mga puno ng balete. Para bang inihagis na lamang ng walang pakundangan. Nanginig ako sa galit at takot sa nangyari, ngunit walang nahuli o napanagot na tao. Nakatakas ang demonyong driver at walang katarungang nakuha ang kawawang dalaga. Simula noon, ilang buwan pa lamang ang lumipas nang magsimulang may magulat ng mga kakaibang pangyayari sa Balete Drive. Sabi nila, may babaeng nakaputi na naglalakad sa tabi ng daan tuwing alas tres ng madaling araw. Maraming taxi driver ang nagsabi na nakikita nila siya, palaging nakayuko. Ang kanyang muka ay natatakpan ng mahabang buhok at nakasuot ng puting damit na tila puno ng putik. Sinasabi nilang kapag sinusubukan siyang tawagin, dahan-dahan siyang titingin, ngunit walang muka. At ang higit na nakakatakot, wala siyang ulo. Isang madaling araw, narinig ko ang kwento mula sa isa pang taxi driver, si Mang Erning. Ayon kay Mang Erning, nang makita niya ang dalaga sa gilid ng kalsada, hindi niya mapigilan ang sarili at huminto. Ngunit paglingon niya sa salamin, nakita niya itong nakaupo sa likod ng taxi. Tahimik at walang ulo. Nataranta si Mang Erning at iniwan ang taxi sa gitna ng kalsada. Tumakbo siya palayo at iniwan ang sasakyan. Ilang araw lang ang lumipas at natagpuang wala ng buhay si Mang Erning. Ang katawan niya ay nasa loob ng kanyang taxi, ngunit ang ulo niya ay hindi na matagpuan. Mula noon, paulit-ulit nang nagaganap ang mga ganitong insidente. May mga kwento ang ibang tsuper na sa kanilang pagsasabi nang nakita nila ang babae, ilang araw o linggo lamang ang lilipas at matatagpuan silang wala ng buhay. Ang ulo nila ay nawawala rin. Parang sumpa na bumabalot sa sinumang nakakakita ng white lady na ito. Mula noon, kahit ilang dekada na ang lumipas, naaalala ko pa rin ang mukha ng kawawang dalaga at ang takot sa kanyang mga mata bago siya dinala sa kasukalan ng Balete Drive. Hanggang ngayon, ang takot ng mga tao, lalo na ng mga taxi driver, ay hindi lamang basta-basta kwento. Sa mga sumubok at nakakita sa kanya tuwing alas tres na madaling araw, madalas sila ang huling makakita ng bukang liwayway.